Luto ako ng pritong, giprito na akong saging. Gisulay na kong luto diri sa magic kalan. Pinaagi sa mantika, use oil. Walang gasto sa gas. Use oil lang at saka pwede rin oil, mantika na binibili sa tindahan, yung pangluto ba, yung pangprito. Pagkatapos niyan, magluto ako dyan ng pagkain sa aso. Ang ganda pala siya. Kung lakasan mo ang apoy, malakas ang apoy talaga. Kung lakasan mo dito, ito ang adjustment niya. Kung pahinaan mo, mahina din ang apoy. Kasi ito ang nagbuga ng hangin papunta doon. Diyan. Tapos dito ilagay yung mantika, yung use oil. Tapos doon lusot. Diyan. Tapos diyan. Naluto na, okay kaayo. Marami ka nang maluto dyan. Diba? Pangalawang batch na itong niluto ko na saging. Kainin ko na lang sana to diretso. Kasi hinog na hinog naman. Pero niluto ko lang. Kasi okay man lang siya na para sa akin sa mantika. Pero mantikain nga. Grabing mantika. Pero pag di maubos, ilagay sa ref. Tapos masarap siya kainin pag matigas-tigas ba. Pag mainit pa, parang dami pang mantika. Pero pag ilagay mo na siya sa ref, hindi na siya, para na siyang sinaing. Pag kinakain mo, parang nawala ang kuan niya. Parang nawawala yung kuan niya, mantika. Okay pas, alright. Diba? Okay kaayo. Hanggang dito na lang. Pinakita ko lang yung magic kalan. Yan ang magic kalan ni Kinabuhing Tambok. Thank you sa panonood.